Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikadalawampu at apat na araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pong mga balita, unahin natin ang kalagay ng panahon. Ang sama ng panahon o low-pressure area na nakita sa may karagatan malapit sa lalawigan ng Cagayan ang siyang magdadala ng pag-uulap ng kalangitan, mga pag-ulan sa Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region sa maghapong ito ng Huwebes. Batay pa rin ito sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA kaninang madaling araw. Kahapon pa lamang ng alas tres, ang low-pressure area ay nakita na sa layong apat na raan, apatnapu't limang kilometro silangan ng Aparri, Cagayan. Ayon pa rin ito sa PAGASA. Samantala, ang uh, posibilidad naman umano ang low-pressure area na ito ay magiging isang ganap na bagyo o tropical cyclone sa loob ng dalawampu at apat na oras ay uh, posible, dagdag pa ng PAGASA. Samantalang southwest monsoon o habagat naman ang siyang nagdadala ng mga pag-ulan sa Bicol Region. Ganon din sa Mimaropa o ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Ganon din sa buong Kabisayaan, Zamboanga Peninsula at maging sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Maaliwalas namang kalagay ng panahon ang asahan sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa. Bagaman may mga pagkakataon na nag-uulap din ang kalangitan sa Metro Manila at may mahinang mga isolated rain showers at magkakaroon din ng thunderstorms na posibleng mangyari sa hapon o gabi. Pero sabi ng PAGASA, ligtas namang maglayag ngayon o pumalaot maging ang maliliit na mga sasakyang pandagat dahil walang nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng karagatan ng ating bansa. Samantala kung sa ngayon, marami pa ring mga lugar sa bansa ang pinapatakan ng ulan. Paalala ng PAGASA, by December ng twenty twenty-three o sa pagtatapos ng taong kasalukuyan, forty-six percent o halos kalahati ng ating bansa ay daranas ng tinatawag nilang dry spell. forty-three percent na bahagi ng bansa ay makararanas naman ng dry condition.
Ito ang inilabas ng PAGASA sa kanilang Climate Outlook Forum, kung saan sinabi rin nila na tatlumput siyam na mga lalawigan, karamihan ay nasa Luzon, ang makararanas ng dry spell sa pagtatapos ng taong kasalukuyan. Tatlumpu at anim namang mga lalawigan, kadalasan ay nasa Kabisayan at sa Mindanao ang makararanas ng dry condition. Pero pagtatapos ng February ng twenty twenty-four, forty-eight percent na sa teritoryo ng Pilipinas ang makararanas ng drought o tagtuyot. Apat na pung mga lalawigan, kadalasan nasa Luzon, samantalang forty percent naman ng mga lalawigan ay makararanas ng dry spell sa Visayas at sa Mindanao. Sabi ng PAGASA, para daw huwag malito ang mga tao, ang kanilang tinatawag na dry spell ay isang lugar kung saan ang kondisyon ay tatlong magkakasunod na buwan na nakatanggap ang isang lugar ng below normal rainfall o kaya naman ay dalawang magkasunod na buwan na way below normal ang patak ng ulan. Samantala, pag sinabi raw nilang dry condition, kasing kahulugan nito dalawang magkasunod na buwan na below normal ang rainfall. Kaya ang dry spell ay mas matindi at mas tuyo kaysa sa dry condition. Samantala, pag sinabi na ng PAGASang drought, katumbas daw nito ay mahabang panahon ng dry condition, limang buwan na magkakasunod na below normal ang rainfall o kaya naman ay tatlong magkakasunod na buwan na way below normal rainfall o halos wala ng pinapatak na ulan. Sabi pa ng PAGASA, fifty to seventy percent ang tsansa ng below normal rainfall sa malaking bahagi ng bansa mula November hanggang December na traditionally inuulan ang mga buwan ng ito ang mga buwan na ito. Ang rainfall o pag-ulan ay makikita ring below hanggang below to normal sa malaking bahagi ng bansa, maliban na lamang sa mga lalawigan sa Davao Region at Caraga kung saan palaging normal ang patak ng ulan. Ang rehiyong ito rin ang itinuturing na pinakang wet o pinakang malakas at maraming ipinapatak na ulan taon-taon. Pagsapit ng Enero hanggang Pebrero ng susunod na taon, forty to sixty percent ang tsansa ng below normal rainfall sa malaking bahagi ng bansa. Sabi pa ng PAGASA kahapon ng El Nino climate phenomenon ay lalo pang tumitindi mula sa naunang pagtaya nilang ito ay weak El Nino lamang, ngayon ito na isang moderate event. Ibig sabihin mas mahaba at mas mainit kaya mas matindi ang magiging epekto sa bansa sa mga susunod na buwan. Ang El Nino ay hindi bahagi ng climate change. Ito ay climate phenomenon. Simula nang maitala ang kasaysayan ng mundo, nagaganap na ito sa bahaging ito ng karagatang Pasipiko.
Nagkakaroon nito ng unusual warming ng surface waters sa silangan ng Equatorial Pacific Ocean. Nagreresulta ito ng below average rainfall na nagiging dahilan ng dry spell at drought sa malaking bahagi ng ating bansa. Ang El Nino, pag sa bahagi ng Asia ay tagtuyot, sa kabilang bahagi naman ng Pacific Ocean, sa bahagi ng Latin America, bumabaha naman dahil sa malakas na buhos ng ulan. Pero kapag sapit ng La Nina, sa bahagi naman ng Pilipinas o sa bahagi ng Asia sa karagatang Pasipiko, nagkakaroon ng malakas na mga buhos ng ulan at mahabang mga pagbuhos ng ulan. Sa bahagi naman ng Latin America, ang kabilang side ng Pacific Ocean, doon naman naitatala ang mahabang panahon ng tagtuyot. Samantala, nagbigay naman ng pahayag kahapon ng PHIVOLCS, Philippine Institute of Volcanology and Seismology, hinggil naman sa mga nararamdaman na sunod-sunod at madalas na mga paglindol simula ng buwan ng Hunyo sa Ragay, Camarines Sur. Sinabi ng PHIVOLCS na kanilang naitala ang mas dumadalas na frequency ng tinatawag nilang earthquake swarms. Mas marami ang nararamdamang pagyanig ng lupa sa bahagi ng Ragay, Camarines Sur at August nineteen naitala nila ang marami-rami ng mga pagyanig ng lupa. Mula August nineteen hanggang August twenty-three, sinabi ng PHIVOLCS, o hanggang kahapon po ito, sinabi ng PHIVOLCS na ang Ragay sa Camarines Sur ay nakaranas ng one hundred twenty-one na pagyanig ng lupa. Bagaman hindi daw lahat ay naramdaman at nakita lang nila sa kanilang mga panukat, apatnapu't dalawa sa mga pagyanig na ito ay naramdaman ng mga residente. Ang pinakamataas na magnitude na naitala ng Philippine Seismic Network para sa mga paglindol na ito, ang tinatawag nilang earthquake swarm, ay magnitude four point four. Nangyari ito June seven at August nineteen. Sinabi ng PHIVOLCS ng earthquake swarm ay isang maikling sunod-sunod na mga minor hanggang light earthquakes at wala namang ipinapakita o identifiable large event or main shock. Sabi ng PHIVOLCS, ang earthquake swarm ay magkakaiba sa haba ng panahon at sa lakas nito. Sabi ng PHIVOLCS, pinag-aaralan nila ito para malaman kung ano ang dahilan kung bakit madalas ang pagyanig ng lupa sa Ragay, Camarines Sur. Isang senaryo ay tinatawag ng PHIVOLCS na short duration burst of earthquake activity na iiral sa kung ilang araw at eventually mawawala din ito. Kapareho ng dalawang earthquake swarms na nangyari sa Camarines Sur noong nineteen ninety-three at twenty twenty-one. Isa pa raw possible senaryo na ang mga paglindol na ito ay precursor o nagbabanta ng mas malakas na magnitude ng earthquake, sabi pa ng PHIVOLCS.
Napuna din ng uh, PHIVOLCS sa Camarines Sur na isang seismically active region sa bansa dahil sa presensya ng active fault na kasama na rito ang Legazpi Lineament at offshore segments ng Philippine Fault sa Ragay Gulf. Ang iba pang mga local faults sa close proximity o malapit ay maaaring nag-i-exist pero hindi pa nakikita ng mga seismologist ng PHIVOLCS at ilan sa mga ito ay potentially pwede raw nakatago o natatakpan ng mga pinakahuling geologic deposit. Ang mga nakatagong fault line na ito ay may potential daw na makapag-generate o maging dahilan ng minor hanggang strong earthquake, sabi ng PHIVOLCS, at ito ang kanilang hinahanap at pinag-aaralan sa ngayon. Batay sa earthquake data, ang nagaganap na cluster of earthquake ay sanhi ng strike-slip fault, isang uri ng fault line kung saan ang dominant horizontal movement ang siyang nangingibabaw, sabi pa ng PHIVOLCS. Pero sa ngayon, sabi ng PHIVOLCS, kulang pa rin ang kanilang mga kaalaman kung ano talaga ang dahilan kung bakit nararanasan sa Ragay, Camarines Sur ang fault line o ang mga tinatawag nilang earthquake swarm. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala.